Magandang buhay mga kaibigan. For today's video, samahan niyo ako magluto ng aming breakfast. Ang aking niluluto ngayon ay spaghetti. Kung saan ngayon ay pinapakuluan ko na yung spaghetti noodles. Ito mga kaibigan. Yan. Sa pagluluto ng spaghetti noodles, kailangan mga kaibigan 8 to 10 minutes. Yan. Kapag nabit mo yung minuto na yon, maaaring luto na yung noodles mo. Yan. Siyempre, sa spaghetti, hindi mawawala ang mga ingredients. Narito. Meron akong Del Monte Sweet Style spaghetti sauce. Baka naman, char. Siyempre, meron din akong pork giniling mga kaibigan. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang hotdog, tender juicy. Yan. At siyempre, kapag nagluluto tayo ng spaghetti sauce, no, para maging maaroma yung sauce na lulutuin natin, siyempre, maggisa tayo ng sibuyas at bawang para malalasahan natin yung sarap ng spaghetti sauce. Mamaya, kapag naluto ko na yung spaghetti noodles, no, yung sauce naman ang aking lulutuin. No? After nun, kakain na tayo mga kaibigan. Yan guys, luto na yung spaghetti noodles natin. Ngayon, hanguin na natin. Kapag nagluluto ko ng spaghetti noodles guys, binabalnawan ko. Para yung noodles niya hindi magdikit-dikit. Ganon rin ba ginagawa niyo mga kaibigan? Ayan, tamang hugas muna ako ng spaghetti noodles mga kaibigan. Ayan. Ayan guys. O, tignan nyo guys. Ayan. Hinugasan natin, no? Ayan. Kasi ganito rin yung ano guys eh, na-experience ko nung nagtrabaho ako sa fast food. Kapag nagluluto kami ng spaghetti noodles dun sa fast food, yan, binabalnawan namin. Kadalasan nga nilalagyan ng yelo eh. Yan. Sabi nung manager para daw hindi magdikit-dikit yung noodles. Tapos may kasama pang oil yan. Yan. Pero tayo kapag nagluluto, di ba, mga kaibigan, kapag magpapakulo tayo ng tubig para sa spaghetti noodles, lalagyan natin ng oil tapos asin. Ginagawa niyo rin ba yun? Okay. Yan. Sige, balnawan muna natin. Yan. Tamang balnaw muna. Guys. Hatid ko sa inyong panonood, kayo'y nagugutom na, no? Kung pwede lang kayong tumawid dito sa aking video eh. Bakit hindi ko kayo bigyan ng spaghetti? <laughs> Diba? <laughs> Yan.
Siyempre mga kaibigan, kailangan sa buhay natin, marunong tayong magluto. No? Ang hirap kasi kapag bumibili tayo lagi ng mga lutong pagkain, no? Hindi natin alam, baka mamaya pangat yan. Ano yung pangat? Minsan pangatlong init, no? Pang-apat na init. <laughs> Di ba? Siyempre, bilang tayo nasa bahay, no? Kailangan na maging malusog tayo, no? Lalo na sa ating mga kinakain natin. Para mapanatili natin yung katawan natin is malakas. At talagang hindi tayo dadapuan ng sakit. Kasi yung niluluto natin sa bahay ay malinis. Siyempre. And after nito guys na mabalnawan, siyempre magigisa na tayo para sa ating spaghetti sauce. Stay put lamang kayo dyan mga kaibigan, ha. Okay. And guys, ngayon naman, magigisa na tayo ng ating spaghetti sauce. Painitin lang muna natin yung lutuan natin. Ito guys, oh, naluto na yung spaghetti noodles natin. Tamang-tama lang. Yung lambot at saka yung texture ng noodles. No? Hindi siya masyadong malata, no? Sakto lang. Mas masarap kasi yung gano'n, yung sakto lang. Ngayon, kapag mainit na yung ating lutuan, pwede na natin lagyan ng oil mga kaibigan. Kunting oil lang. Yung sasapat lang sa ating panggisa dito sa spaghetti sauce na gagawin natin. Siyempre, sa paggisa o sa pagluluto ng spaghetti sauce, kailangan mauna dito yung sibuyas at bawang para mapil natin yung aroma ng ating niluluto. Yan. Yan guys. Ilagay natin ang bawang at sibuyas. Kapag naggigisa ako mga kaibigan, pinagsasabay ko na. Yung iba, kapag nagluluto, yung mga napapanood ko kadalasan sa video, no, inuuna nila yung sibuyas. Tapos kapag medyo brownish na yung sibuyas, susunod nila yung bawang, no? Ako kasi pag nagigisa ako mga kaibigan, no, sabay. Tingnan nyo, kung nalalanghap nyo <laughs> ngayon napapanood natin, talagang napakabango, napaka-aroma ng sibuyas at bawang niya. Yan, tamang gisa lang tayo mga kaibigan.
Hintayin lang muna natin mag-brownish yung sibuyas at bawang. Then, susunod natin yung iba pang mga ingredients sa ating spaghetti sauce. Yan. Patid ko ang bawat isa ngayon ay nasa maayos na kalagayan, no? Nasa kanya-kanyang mga bahay at yung iba naman pumasok na sa trabaho, no? Ingat po kayo mga kaibigan. Yan. Alam niyo ba mga kaibigan yan? Dahil, di ba, pregnant yung misis ko, hindi nawawala yung mga prutas, syempre, para sa kanya at para din kay baby. Syempre, gusto kong maging healthy sila parehas, yung mga kaibigan. Yan, tignan niyo yung mga nabili kong orange, oh. Ang lalaki. No? Ang mahal din ng presyo. <laughs> May apple din syempre mga. Yan. Syempre, ang prutas ay talagang sagana sa bitamina at pampalakas ng katawan. Tama ba mga kaibigan? Diba? Yan. Talagang lumalabas na yung aroma ng sibuyas at bawang. Tignan niyo mga kaibigan, no? Yan. Ito mga kaibigan. Yan. Naamoy nyo ba? <laughs> Joke. Charot-charot lang, no? Yan. Diba? Talagang tamang gisa muna tayo diyan. Ngayon, nag-golden brown na yung sibuyas at bawang natin. Pwede na natin isunod yung pork giniling. Yung pork giniling kanina, guys. Yan. Bago natin igisa, yan. Binlanch ko muna, nilaga ko muna. Yan. Para yung lansa ng karne ay matanggal. Yan. Tamang halo muna mga kaibigan. Takpan muna natin. Yan guys, after natin magisa yung pork giniling, no? Pwede na natin ilagay ang tender juicy hotdog. Lagay na natin. Tamang halo ulit mga kaibigan, no? Para manuot yung lasa ng sibuyas at bawang dito sa ating mga ingredients.
Guys. Ano muna natin, painitin ulit natin yung mga karne, then yung mga iba pang ingredients na nilagay natin, yung tender juicy hotdog. Yan. Para manuot yung lasa. Ngayon, tingnan ulit natin guys kung pwede nang ilagay itong spaghetti sauce natin. Napakabango mga kaibigan. Guys, pwede na nating ilagay ang spaghetti sauce. So guys, pag maglalagay tayo, dahan-dahan lang, baka mamaya tumalsik eh. Lalo na mainit itong niluluto natin. Kayo ba mga kaibigan, pag naglalagay kayo ng spaghetti sauce, pinipiga nyo ba? No? Minsan yung mga magulang natin eh, di ba? Kapag meron pang sauce dito sa loob, nilalagyan ng tubig. Pati tuloy ako, ganun na rin ginagawa ko. Lagyan natin ng tubig. Tamang alog-alog muna. No? Shake-shake muna. Ayan. Tapos lagyan natin dito. Para walang sayang. No? Haluin natin ulit mga kaibigan. Napakasarap ng spaghetti sauce natin. Hugas muna ng kamay. Ganito ako mga kaibigan, kapag nagluluto ako, hinuhugasan ko na rin yung mga lalagyan o yung mga pinaggamitan ko. Siyempre, para hindi tambak dito sa lababo at siyempre para hindi rin marumi tignan. Ganun lang naman ang technique. Kapag nagluluto ka, masipag ka magluto, dapat masipag ka rin maghugas ng mga pinaglutuan mo. <laughs> Yan. Maghugas muna mga kaibigan. Stay put lang kayo dyan. Takpan ulit natin guys.
Gusto niyo ba makita yung spaghetti sauce natin? Ha. Ito na ang ating spaghetti sauce. Ooh. Napakasarap, no? At napakabango ng aroma niya, mga kaibigan. Siyempre, sa ingredients pa lang ng spaghetti sauce, panalo na. Tama ba mga kaibigan? No? Hello mga kaibigan! Kanina, nagluto tayo ng spaghetti noodles. Ngayon naman, niluluto natin yung spaghetti sauce. Tignan natin kung kumukulo na mga kaibigan. Uy, kumukulo na mga kaibigan. Yan. Kung nalalanghap natin ngayon yung niluluto nating sauce ay napakabango, napaka-aroma, at napakasarap. Siyempre, lutong bahay yan. At luto yan ng inyong lingkod na si Ginoong RC. Ito naman yung spaghetti noodles natin kanina. Yan, nakaready na mga kaibigan. Naway, nag-enjoy kayo sa panonood ng ating video ngayong araw na to. Hanggang sa muling video ni Ginoong RC. Hanggang sa muli, paalam!